Hi, ako si Midnight Storyteller. At ngayong gabi, samahan ninyo akong pumikit at makinig sa isang kwento ng kababalaghan at pag-ibig. Isang alamat na matagal nang isinasalaysay sa mga baryo. Tungkol sa pusong hindi lamang nagmula sa halaman, kundi may taglay na hiwaga at anting-anting. Ito ang alamat ng puso ng saging at ang taglay niyang anting-anting. Humanda na at hayaan mong ang bawat salita ay maging awit na aakay sa iyo patungo sa mahimbing na pagtulog. Ang mag-ina sa baryo. Noong unang panahon, may isang mag-ina na naninirahan sa isang maliit na baryo. Ang inay mahina at may sakit, at ang anak na si Ambo ang tanging pag-asa. Gabi-gabi, nagdarasal si Ambo sa bituin para gumaling ang kanyang ina. Ang ermitanyo, isang gabi, lumapit sa kanya ang isang matandang ermitanyo. Sabi nito, "Sa inyong bakuran, may saging na magbubunga ng kakaiba. Ang puso nito'y may anting-anting ng kagalingan. Huwag kang matakot sa gabi, sapagkat doon mo ito matatagpuan." Ang pag-usbong ng saging kinabukasan, napansin ni Ambo na may kakaibang punla ng saging na tumutubo malapit sa kanilang kubo. Mabilis itong lumaki, parang may mahiwagang kamay na nagmamadali upang magbunga. Ang bulong ng puso ng saging isang gabi, ng kabilugan ng buwan, nagbukas ang puso ng saging at tila may mahinang tinig na nagmumula rito. Kung ang pag-ibig ay tapat, magbibigay ako ng lunas. Ang pulang bato mula sa loob ng puso ng saging ay lumabas ang isang maliit na batong kristal na kulay pula. Kinuha ni Ambo ito at inihaplos sa dibdib ng kanyang ina. Ang himala kinabukasan, nagising ang ina na malakas at masigla. Ang dating maputla niyang mukha ay nagkaroon ng kulay at ang kanyang boses ay puno ng buhay. Ang balitang kumalat nabalitaan ng buong baryo ang nangyari. Nagtaka sila kung paano gumaling ang ina at ikinwento ni Ambo ang tungkol sa puso ng saging. Simula noon, ang bawat puso ng saging ay itinuring na banal at may bisa. Ang tukso ng kasakiman, ngunit hindi lahat ay natuwa. May isang lalaking sakim sa baryo na gustong angkinin ang puso ng saging.
Pinilit niyang pitasin ang mga ito kahit hindi pa hinog. Ngunit hindi siya nagtagumpay, nagusap ang mga dahon at tinaboy siya. Ang lihim ng anting-anting, lumabas muli ang ermitanyo at sinabi, hindi lahat ng puso ng saging ay may anting-anting. Tanging sa pusong may malasakit, sakripisyo at tunay na pagmamahal ito, nagiging makapangyarihan. Ang mga panaginip, simula nang gumaling ang kanyang ina, madalas managinip si Ambo ng mga saging na may gintong dahon. Doon daw siya tinatawag ng kalikasan upang ipagpatuloy ang kanyang misyon. Ang pahiwatig ng hangin. Habang naglalakad sa bukirin, narinig ni Ambo ang bulong ng hangin. Ang puso ng saging ay hindi lamang sa inyong bakuran. Hanapin mo ito sa mga bundok at kagubatan. Ang paglalakbay, nagpasya si Ambo na umalis sa kanilang baryo upang hanapin pa ang mga pusong may hiwaga. Iniwan niya muna ang kanyang ina sa pangangalaga ng mga kapitbahay. Ang gubat ng dilim, sa gitna ng malalim na kagubatan, nakatagpo si Ambo ng isang puno ng saging na may pusong kumikislap, ngunit may mga nilalang na animoy anino ang nagbabantay dito. Ang bantay na anino, sinubukan niyang kunin ang puso ng saging, ngunit hinarang siya ng mga anino. Narinig niya ang tinig. Ang pusong ito ay para lamang sa may dalisay na hangarin. Ang dalangin, lumuhod si Ambo at taos-pusong nagdasal para sa kaligtasan ng kanyang ina at ng buong baryo. Nang makita ito ng mga anino, sila'y naglaho at iniwan siyang payapa. Ang ikalawang anting-anting, mula sa puso ng saging, lumabas naman ang isang batong mala esmeralda. Sabi ng tinig, ito'y para sa mga may pusong mapagpakumbaba. Taglay nito ang lakas laban sa dilim. Ang pagbabalik, bumalik si Ambo sa baryo, dala ang bagong anting-anting. Doon niya natuklasan na may mga tao ring naghahangad na agawin ang hiwaga ng puso ng saging. Ang pagsubok ng sakim. Isang gabi, pumasok sa kanilang bakuran ang lalaking sakim. Sinubukan niyang dukutin ang anting-anting, ngunit nang hawakan niya ito, siya'y napaso at nawalan ng malay. Ang payo ng ermitanyo, muling nagpakita ang ermitanyo. Ambo, marami pang pusong saging na may hiwaga. Ngunit tandaan mo, bawat isa'y may kasamang pagsubok. Ang tunay na kapangyarihan ay bunga ng sakripisyo.
Ang ikatlong paglalakbay, nagtungo si Ambo sa tabing ilog kung saan sinasabing may saging na nagbibigay ng anting-anting ng kalinisan ng kalooban. Ang pagsusulit ng tubig. Bago niya makuha ang puso ng saging, kinailangan niyang tumawid sa ilog na malakas ang agos. Sa kanyang pagpupursige, nakatawid siya ng ligtas. Ang batong bughaw. Sa pusong iyon, lumabas ang isang batong bughaw na kumikislap na parang tubig. Taglay daw nito ang kakayahang magbigay ng kapayapaan sa magulong isipan. Ang unang gamit, may isang bata sa baryo na laging takot at hindi makatulog. Ginamit ni Ambo ang batong bughaw at ang bata ay agad nakatulog ng payapa. Ang panibagong panaginip. Sa kanyang pagtulog, napanaginipan ni Ambo na may isa pang pusong saging na nakatago sa ilalim ng buwan at ito'y bantay ng isang diwata. Ang diwata ng gabi. Habang naglalakbay, nakasalubong niya ang diwata ng gabi. Sabi nito, "Ambo, ang pusong ito'y hindi para sa lakas o kagalingan, kundi para sa pag-ibig." Ang batong rosas. Mula sa puso ng saging, lumabas ang batong kulay rosas. Sabi ng diwata, "Sa tamang panahon, ito'y magbubukas ng puso ng taong itinadhana para sa iyo." Ang bagong aral, unti-unti natutunan ni Ambo na ang bawat puso ng saging ay may kanya-kanyang anting-anting, ngunit lahat ay iisa ang pinagmumulan, ang dalisay na puso. Ang pagbabantay sa baryo, ginamit niya ang mga natanggap na anting-anting upang protektahan ang kanilang baryo laban sa mga sakit, takot at kasakiman. Ang bagong panaginip sa kanyang pagtulog, muling nanaginip si Ambo. Sa panaginip, may isang higanteng puso ng saging na tila nagiging gintong ilaw sa kalangitan. Ang tinig ng bituin, narinig niya ang mga bituin na nagsabi, "Ambo, ang susunod mong misyon ay higit na mahirap. Kailangan mo ng lakas ng loob at pananampalataya." Ang paglalakbay sa kabundukan, nagtungo siya sa matataas na bundok. Doon, malamig ang hangin at tila lahat ng nilalang ay nagmamasid sa kanya. Ang puso ng yelo. Sa isang sulok ng bundok, may saging na nakabalot sa yelo. Ang puso nito'y kulay puti, malamig, ngunit kumikislap. Ang batong kristal mula rito, lumabas ang batong kristal na nagbibigay ng kalinawan ng isipan. Sabi ng tinig, Sa malamig na puso, naroon ang init ng katotohanan. Ang pag-uwi, bumalik si Ambo sa baryo at ginamit ang batong kristal upang tulungan ang mga nag-aaway na kapitbahay. Sa tulong nito, sila'y nagkaunawaan muli. Ang babala ng ermitanyo, nagpakita ang ermitanyo. Ambo, bawat pusong iyong nakukuha ay may katumbas na pagsubok. Ingatan mo, sapagkat darating ang mga naghahangad na agawin ang lahat. Ang mga mandaragit isang gabi, sinalakay ng mga tulisan ang baryo upang kunin ang mga anting-anting ni Ambo. Ngunit dahil sa batong esmeralda, naglaho ang dilim at napalayas ang mga tulisan. Ang pasasalamat ng baryo, lalong hinangaan si Ambo ng kanyang mga kababaryo. Ngunit siya'y nanatiling mapagpakumbaba at sinabing, "Hindi akin ang mga ito. Kaloob ito ng puso ng saging." Ang pusong ginto. Isang araw, nakita niya ang isang puno ng saging na may pusong kulay ginto. Mula rito lumabas ang batong gintong dilaw na nagbibigay ng kasaganaan at biyaya. Ang masaganang ani. Dahil sa batong gintong dilaw, umapaw ang ani ng baryo. Ang mga palay, gulay at prutas ay naging masagana at walang nagutom. Ang inggit ng iba, ngunit ang ibang baryo ay nagsimulang mainggit. May ilan na nagtangkang nakawin ang pusong ginto, ngunit sila'y nabigo, sapagkat wala silang dalisay na hangarin. Part forty-three. Ang Pangarap na Diwata. Sa kanyang pagtulog, dumalaw muli ang diwata ng gabi. Sabi nito, "Ambo, malapit ka nang makumpleto ang lahat ng puso, ngunit ang huli, siya ang pinakamapanganib." Ang itim na puso sa kagubatan, natagpuan niya ang pusong saging na kulay itim. Ang paligid nito'y puno ng anino at bulong ng masasamang tinig. Ang pagharap sa takot, hindi siya umatras. Kinuha niya ang pusong itim at mula rito lumabas ang batong itim na onyx na sumisipsip ng kasakiman at galit. Ang pagsubok ng sarili. Ngunit bago niya ito tuluyang makuha, kinailangan niyang harapin ang sarili niyang takot, ang posibilidad na mawalan muli ng kanyang ina. Ang tagumpay, dahil sa kanyang tapang at pagmamahal, napawi ang anino at nakuha niya ang batong onyx. Part forty-eight. Ang gamit ng batong itim. Ginamit niya ito upang alisin ang galit sa puso ng isang batang laging nagiging pasaway.
Unti-unti, ang bata ay naging mabait at mahinahon. Ang pusong rosas na muling lumitaw isang araw, nakita niya ang pusong rosas na ibinigay ng diwata. Kumislap ito ng mas maliwanag, hudyat na malapit na niyang matagpuan ang kanyang itinadhana. Ang babaeng dayo. May dumating na dayo sa baryo, isang dalagang nagngangalang Lira. Siya'y nagpasalamat kay Ambo nang tulungan siya nito sa paglalakbay. Ang pagkakakilala habang tumatagal, naramdaman ni Ambo na iba ang tibok ng kanyang puso tuwing kasama si Lira. Naalala niya ang batong rosas. Ang pag-amin ng diwata, nagpakita muli ang diwata ng gabi. Ambo, si Lira ang sagot sa iyong puso. Ang batong rosas ay siya lamang ang makapagpapasindi. Ang pag-ibig, isang gabi, inihayag ni Ambo ang kanyang nararamdaman kay Lira. Nang hawakan nila ang batong rosas, ito'y nagliwanag at bumuo ng pusong kristal sa kanilang pagitan. Part fifty-four. Ang Pusong Kristal. Ang pusong kristal ay nagbigay ng proteksyon sa buong baryo. Walang anumang sakuna o sakit ang nakalapit. Ang kagalakan ng baryo, nagdiwang ang mga tao, sapagkat hindi lamang anting-anting ang kanilang natamo, kundi pati ang pag-ibig at pagkakaisa. Ang babala ng ermitanyo. Ngunit sinabi ng ermitanyo, "Ambo, tandaan mo, habang lumalakas ang liwanag ng mga puso, lalong lumalakas din ang dilim na nagnanais sumira sa inyo." Ang panibagong kaaway, isang nilalang mula sa malayo ang dumating, isang mangkukulam na nais agawin ang lahat ng anting-anting. Ang labanan, ginamit ni Ambo ang lahat ng bato: esmeralda, bughaw, kristal, rosas, ginto at onyx. Ngunit hindi sapat, hanggang sa ang buong baryo ay sabay-sabay na nagdasal. Ang kapangyarihan ng sama-samang puso. Sa kanilang sama-samang panalangin at pagmamahal, ang lahat ng anting-anting ay nagliwanag at pinawi ang mangkukulam. Ang bagong alamat mula noon, ang baryo ay hindi lamang kilala sa kanilang kwento, kundi bilang baryo ng puso ng saging, at ang alamat ay ipinasa sa bawat henerasyon hanggang maging kwento ng mga batang antok na natutulog sa ilalim ng buwan. Ang katahimikan pagkatapos ng laban. Matapos mapawi ang mangkukulam, muling naging tahimik ang baryo. Ngunit dama ni Ambo na hindi pa tapos ang kanilang kwento. Ang panaginip ng hinaharap isang gabi, nanaginip siya ng pusong saging na nakalutang sa dagat. Sabi ng tinig, "Ambo, ang iyong paglalakbay ay hindi lamang dito nagtatapos.
Ang paalam kay Lira, nagpasya si Ambo na muling maglakbay. Malungkot si Lira, ngunit naniwala siya. Kung ang iyong puso ay sa paglalakbay, ako'y hihintayin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang paglayag, sumakay si Ambo sa isang bangka at tinahak ang karagatan, dala ang pusong kristal bilang gabay. Ang bagyo sa gitna ng laot, sinalubong siya ng malakas na bagyo. Ngunit nang itaas niya ang batong bughaw, humupa ang alon at siya'y nakaligtas. Ang isla ng mga diwata, nakarating siya sa isang mahiwagang isla. Doon, ang mga puno ng saging ay may pusong kulay pilak. Ang puso ng pilak, kinuha niya ang pusong pilak at mula rito lumabas ang batong pilak na may kapangyarihang magpagaling ng sugat ng kaluluwa. Ang mga nawawalang alaala, nakilala niya ang mga tao sa isla na walang alaala ng kanilang nakaraan. Ginamit ni Ambo ang batong pilak upang ibalik ang kanilang mga gunita. Ang pasasalamat ng isla. Dahil dito, tinuring siya ng mga tao bilang bayani. Ngunit pinaalala ng kanilang pinuno, "Ambo, ikaw ay tagapagdala ng mga puso. Ngunit huwag mong kalilimutan, ikaw rin ay tao na marunong magmahal." Ang pusong dalawang mukha sa kabilang dako ng isla, may pusong hati sa dalawa. Kalahati ay puti, kalahati ay itim. Ang batong yin at yang mula rito, lumabas ang batong yin at yang. Ito'y may kakayahang balansehin ang liwanag at dilim sa puso ng tao. Ang pagsubok ng dalawa. Kailangan niyang harapin ang dalawang nilalang. Isang nilalang ng liwanag at isang nilalang ng dilim. Sa kanyang pagpili, pinili niya pareho sapagkat ang liwanag at dilim ay bahagi ng buhay. Ang tagumpay ng balanse dahil sa kanyang pagpili, nagkaisa ang dalawang nilalang at naging gabay niya sa susunod na paglalakbay. Ang pagbalik sa baryo. Pagkaraan ng maraming buwan, bumalik si Ambo. Nakita niya si Lira na matiyagang naghihintay. Ang pagkikita muli, nagyakap silang dalawa at kumislap ang pusong rosas. Hudyat na mas tumibay ang kanilang pag-ibig. Ang kasalan sa wakas, ikinasal si Ambo at Lira sa harap ng buong baryo. Ang pusong kristal ay naging korona ng kanilang pag-iisang dibdib. Ang bunga ng pagmamahal, nagkaroon sila ng anak na lalaki na ipinanganak sa ilalim ng liwanag ng buwan.
Sabi ng ermitanyo, ang bata ay tagapagmana ng mga puso. Ang panibagong alamat, lumaki ang bata na malusog at mabait. Siya'y tinuruan ni Ambo tungkol sa mga pusong saging at ang kanilang hiwaga, ang bagong banta. Ngunit sa malayo, may isang hari na nakarinig tungkol sa mga anting-anting. Nais niyang sakupin ang baryo at agawin ang lahat ng puso. Ang hukbo ng hari, nagpadala siya ng sundalo upang salakayin ang baryo. Ngunit sinalubong sila ng liwanag ng pusong kristal at hindi sila nakalapit. Ang hari mismo sa galit, ang hari mismo ang nagtungo. Siya'y may dalang itim na espada na sumisipsip ng lakas. Ang labanan ng liwanag at dilim, nagharap sila ni Ambo. Sa bawat hampas ng espada, gumigising ang pusong onyx at yin-yang upang hadlangan ang dilim. Ang panalangin ng baryo muling nagtipon ng mga tao, sama-sama silang nagdasal gaya ng dati at sumiklab ang lahat ng pusong bato sa kanilang paligid. Ang pagbagsak ng hari nang hindi na kinaya ng hari ang liwanag, siya'y bumagsak at naglaho. Naiwan lamang ang kanyang itim na espada. Ang paglilinis ng espada, kinuha ni Ambo ang espada at gamit ang batong pilak, nilinis niya ito. Ang dating espada ng kasamaan ay naging espada ng katarungan. Ang pagpapatuloy ng buhay muling bumalik sa payapa ang baryo. Ang mga tao'y nabuhay ng masagana. Salamat sa pusong ginto. Ang pagtanda ni Ambo lumipas ang mga taon. Unti-unti tumanda si Ambo at hinanda ang kanyang anak bilang susunod na tagapagdala ng mga puso. Ang pamana sa anak, ipinasa niya ang mga bato sa kanyang anak. Isa-isa, kasabay ng bawat kwento at aral na kanyang pinagdaanan. Ang huling paalala, sabi ni Ambo, "Anak, tandaan mo, ang mga pusong ito ay hindi laruan ng kapangyarihan. Ang tunay na anting-anting ay nasa pusong marunong magmahal." Ang pagpanaw ni Ambo isang gabi sa ilalim ng buwan, payapang pumanaw si Ambo. Ang kanyang katawan ay tila naging liwanag na umakyat sa kalangitan. Ang pag-iyak ng baryo, lumuha ang buong baryo. Ngunit kasabay nito'y nagliwanag ang lahat ng puso ng saging sa paligid. Ang pagpapatuloy ng anak, pinangalanan ng anak ni Ambo ang baryo bilang baryo ng mga puso, bilang alaala sa kanyang ama. Ang diwata ng buwan, nagpakita ang diwata ng gabi sa anak ni Ambo. Sabi nito, "Ngayon, ikaw ang bagong tagapagdala ng alamat. Ipasa mo ito sa susunod na henerasyon."
Ang unang paglalakbay ng anak mula sa baryo, nagsimula siyang maglakbay upang tuklasin ang iba pang pusong saging na hindi pa natatagpuan ng kanyang ama. Ang mga bagong kaibigan, nakilala niya ang iba pang kabataan mula sa ibang baryo. Sila'y naging kasama sa kanyang paglalakbay at pakikipagsapalaran. Ang pusong bahaghari. Isang araw, natagpuan nila ang pusong saging na nagliliwanag ng iba't ibang kulay, pula, bughaw, berde, dilaw, at lila, ang batong bahaghari. Mula rito, lumabas ang batong bahaghari na nagbigay ng pag-asa at kagalakan sa lahat ng makakakita. Ang pagbalik sa baryo, bumalik sila at ipinakita ang batong bahaghari sa lahat. Ang buong baryo ay nagdiwang, puno ng kasayahan, ang bagong alamat, at muli ipinasa sa mga bata ang bagong kwento na ang puso ng saging ay hindi nauubos sapagkat ang hiwaga nito'y nabubuhay sa bawat pusong dalisay. Ang katapusan ng unang kabanata at doon nagtapos ang unang kabanata ng alamat. Ngunit alam ng lahat, hindi pa iyon ang wakas, sapagkat habang may pusong marunong magmahal, mananatiling buhay ang alamat ng puso ng saging at ang taglay nitong anting-anting. Salamat sa inyong pakikinig. Naway, ang kwento ngayong gabi ay nagbigay sa inyo ng ginhawa at munting aral. Tulad ng pusong saging na may taglay na anting-anting, sana'y matagpuan din ninyo ang kapayapaan at pagmamahal sa inyong mga puso. Ngayon, ipikit na ang iyong mga mata, hayaang ang bawat salita ay maging hangin ng katahimikan. At dalhin ka sa isang mahimbing na pagtulog. Ako si Midnight Storyteller. At muli tayong magkikita sa panibagong kwento sa ilalim ng buwan.